Okay, mabilis na update lang sa BTC. At Saturday ngayon, wala tayong masyadong galaw dito most likely pag weekends. Hindi natin masabi. Pero madalas pag weekends, hindi ganun kalakas ang galaw, no? So, pwede natin maisip, nagpapahinga ang market sa ngayon at wala tayong masyadong move. Okay, so may napag-usapan tayo kahapon, no, na may setup tayo ng some sort of bear swing failure pattern na nagkaroon tayo ng close below at magkakaroon dapat tayo ng some sort of reaction. So nagkaroon naman tayo ng reaction, no? Nagkaroon tayo ng reaction. Hindi natin sure nga lang kung itong reaction na to ay tutuloy to the downside. So pwedeng meron ng reaction, pwedeng hindi pa tapos tong reaction na to. Sa push up nito medyo mahina, pero kailangan natin tandaan papuntang Saturday to, no? Papuntang Saturday, so medyo expected natin na mahina dapat ang galaw kapag weekends at mababa ang volume most likely pag weekends, no? So makikita natin pababa ang volume natin, no? Pababa ang volume natin pag ganyan, no? Pababa. Kasi pa Saturday to, no? Pa Saturday. Okay? So meron na, no, meron akong nakikita sa mga actually mga bullish ano, no, bullish channels na medyo nag-iingat sila. Medyo nag-iingat sila. So, dati napag-usapan ko to, hindi ko nga lang mahanap yung video na yun dati. Ito <laughs> yung mga ano, no, chinecheck ko rin yung mga ano ko, yung mga videos ko kung may tama ba akong sinasabi or mali akong sinasabi. Pero tinatry ko hanapin yung ano, yung pattern na sinabi ko dati. Siguro mga almost 1 month ago yun. Pero kung mag-zoom out tayo dito, pwede tayo makakita dito ng head and shoulders pattern. Okay, so mapapansin natin dito meron tayong shoulder, head, shoulder. Possible. Pwedeng mataas pa to, no? Kaya ako sinasabi dito, no, sa point na to, pwede pa tayo mag 0.88. Okay? Pwede pa tayo makaabot dito sa point na to, no? 0.88 dito sa area to. Para sa mas malaking head and shoulders pattern siguro, pero possible na dito na rin yung right shoulder natin, no? Na dito na agad tayo magre-reject in case na bearish tayo, no? So, <clears throat> kung titignan natin yan in terms of impulse wave theory, eh, ganito lang rin naman yan, no? So, hindi ko ine-expect, no? Kasi nanood ako ng bullish channel kasi medyo bearish ako, no? So, gusto ko makita yung ano, yung side ng bullish kung meron ba talagang akong nami-miss na bullish move, no? Or baka masyado concentrated sa pagiging bearish ay may napapansin ako hindi ko nakikita sa bullish, no? So, nag-check naman ako ng ano, no, ng mga bullish update ng mga ibang tao. So, for example, no, pinakita ko to, no, last time na ganito yung bullish wave count. Hindi ko expected na parehas kami ng ano ng bullish wave count na ito kung papakita ko sa inyo, no. So, ito, no.
Meron siyang, hindi ko alam kung anong moving average to. Double check natin. Nasa daily siya, no? Mukhang blue, mukhang 100 MA to, no? Yung kulay blue, 100 MA. Alisin ko na to. So, 100 MA lang naman yun, no? Ito. So, sa kanya dilaw, sa atin blue. Tignan lang natin yung move niya. So, nakikita niyo rin yung, ano, yung head and shoulders pattern. In case raw na magkaroon to ng head and shoulders pattern, eh, most likely ang target niyan eh 20K. So, papakita natin bakit gano'n, no? So, meron tayong head and shoulders pattern dito. In case na head and shoulders pattern talaga, ha? Yan, shoulder, head, shoulder. Then, meron tayong neckline. Diyan, ayos natin yung neckline natin. Neckline. At yung height nito mula sa taas hanggang sa ilalim, pag nagbe-breakdown, makakapunta tayo ng 19,500 actually. Ito yung ano ko, yung primary target ko actually ng bearish move. 19,500 ang saktong ano ko, saktong target ko sa bearish dump. Pero nire-round off ko sa 20K kasi ang 20K eh ano, psychological level. At 22K kasi meron tayong some sort of ano dito, level rin dito. Actually 21,500 pero nire-round off ko rin sa 22K, no? So meron din tayo dito sa part na to bago tayo makakita ng malakas na breakout, no? Pero actually bandang 22K dapat yan, no? Dito banda. No? Meron din tayo dito maliit na ano, no? Maliit na resistance dito na binreakout natin. Okay? So alisin ko na to, no? So papakita ko tong wave count na to na parehas pala kami. Na unexpected rin na akala ko ako lang nakakita nun. So hanapin natin yon. Nagsasalita pa siya dito eh. Teka lang ha. Ayun, ayun, yun, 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 yun. So, zoom, i-full screen natin para makita natin ha. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. ABC dito. A, B, C. Or, ito yung problema. Yung galaw niya dito na 1, 2, 3, 4, 5, hindi ko to napansin, no? Hindi ko napansin to. No? Kasi, kahapon no, <clears throat> kahapon nasabi ko, dito sa part na to, mukha tong expanding flat. Ang expanding flat correction natin, ganito, no? Magkakaroon tayo ng A wave, higher high na B wave. Tapos, makaka-expect dapat tayo ng lower low na C. Lower low na C. Pero ito, hindi siya nag-lower low dito. Okay? So, kapag hindi siya nag-lower low dito, meaning either running flat siya o kaya normal na flat correction lang. Pero, ang una kong instinct dito, ang una kong nakita, expanded flat. Pero, yun nga, na-i-invalidate siya kasi yung C natin, kasing level lang ng A. Okay? Kasing level lang ng A.
So mukha tong flat correction or running flat correction, hindi siya expanded, no. So ang drawing niya dito eh actually isang malaking first wave tapos A, B, C correction dito. So ito hindi ko expected na or isang view pa na pwede pa palang makita na bearish, no? Na ganito ang itsura niyan. So pwedeng ganito, A, B, then C dito, C, na expanded flat. Parang ganito to, no? Parang ganito. Na meron tayong A wave, higher high B, then lower low C. Parang ganyan yung itsura. Pero ang problema lang kasi dito, ang C wave na ito masyadong mahaba para sa akin, para masabing expanded flat. Pero di ko masasabi, baka pwedeng ganun nga yun kasi umabot na ng 1.618 ata, no? Double check natin. 1.272 hanggang 1.618 ito madalas, no? So, teka. Fib retracement ata to. Yan, hanggang dito. Maabot natin yung 1.618. So, mapapansin natin, tumatambay rin tayo ng 1.272 dito. No? Pupush down, magbabounce sa 1.272, 1.236. Then, possibly magpo-push up. Pero yun nga, nakaabot pa tayo ng 1.618. Excuse me, nasisinok ako. <clears throat> So, ganun, may possibility na meron tayong ABC correction na expanded flat correction dito. Then, dito rin naman, baka pwede rin ganun mangyari. So, kung do-double check natin dito, mula sa A wave hanggang B wave, o, mataas-taas pa pala to, no? Dito pa sa 1.61. Ang problema dito, kapag masyadong malalim ang dinrop natin, baka hindi na ano to, baka hindi na C wave to. Okay, kasi madalas ang C wave hanggang 1.618 area lang talaga. Pag umaabot tayo ng 2 fib, medyo delikado na para sa bulls yun. Ang third wave kasi, ang third wave, no? Umaabot ng 1.618 at lumalagpas ng 1.618. Okay, so ibig sabihin, kung in case na umabot tayo ng mga 19,500, ipa-plot natin to sa Fibonacci, Fib extension, 1.618. Yan, dito yung isang target. Kapag lumalagpas tayo dito, medyo lalong tumataas ang probability na impulsive move siya. 1, 2, 3, 4, 5. Impulsive move ang kakalabasan. No? So, kailangan natin mag-ingat doon, ha. So, dalawa yung kailangan natin bantayan. In case na In case na bearish talaga to, na meron tayong head and shoulders pattern dito, kailangan natin abangan tong 19,500 or basically mga 20K lang, no? 20K para sa, actually mga 21K pala, no? Para sa C-wave. So, ayun yung ine-explain na ito, no? Na unexpected na pares pala kami ng nakikita. So, eto, no, etong channel na to, actually bullish to, no? 8 minutes ago nakita ko lang to, no? Tapos biglang nag-start na ako mag-update ng video kasi nagulat ako pares kami ng wave count dito. At yung ABC correction niya, teka, hanapin natin ha. Makita ba natin yung ABC correction niya dito? Hindi, no? Di niya pinakita dito. Pero ito yung ABC correction niya, ABC. Pero pag hindi raw ito yung ABC correction, ang kakalabasan A, B, C na malalim. Okay? So, ganun din lang rin naman ang pwede natin abangan dyan, no? So, basically, parehas lang <laughs> kami ng TA sa ngayon in case maging bearish. Pero yun nga, at the same time rin, yung pinag-uusapan natin para maging bullish to, <laughs> eh kailangan niya talaga ma-break to, no? Kailangan niya ma-break to para ma-invalidate yung any type of bearishness, no? Kasi kapag na-break niya to, walang pattern na pwedeng makasabi sa atin na ano to, na some sort of corrective move kasi na higher high na natin tong potential B wave, no? Meron tayong B wave, C wave possible. Or sabihin natin kung dito pa yung fifth wave, at dito yung third wave, fourth wave, na ganyan, sabihin natin, eh, ganun pa rin. Ibig sabihin, meron na tayong corrective move dito. Now, 1, 2, 3 siguro, hindi natin sure kung ganyan yung itsura. Then, meron na tayong umpisa ng 1, 2, 3, 4, 5 na panibago para sa mas malaking wave na third wave, no? Kakalabasan. So, ganun yung invalidation nito, no? Para masabi natin bullish tayo, kailangan natin ma-break tong 31,800 area na to, no? 31,800. Pero yun nga, kailangan natin mag-ingat dito sa part na to, ah. Sa ngayon, nagkakaroon tayo ng reaction. Reaction dito sa 1 hour. Yan, reaction sa 1 hour na meron tayong bear swing failure. So, napag-usapan natin to, no, na push down, then magre-retest, then dump, no? Ito, mapapansin natin yung <clears throat> prediction natin na retest dump. Nangyari naman, no? Pero hindi natin exactly sure kung gaano kalakas ang retest dump niya, no? So far, ganito pa lang kalaki ang retest dump niya at meron tayong support, no? Meron tayong support dito sa pinag-breakoutan natin. Meron tayong some sort of hourly level dito, support, bounce din. Medyo mahina to, pero tatanda natin, nasa weekends pa rin tayo, no? So, ano pa ba? Check natin. Meron pa ba tayo pwedeng bantayan dito? Parang may nakita pa akong pwede nating pag-usapan.
So, masasabi ko dito sa point na to, no, para masabi natin hindi pa tapos ang bear swing failure nito, kailangan hindi tayo mag-higher high dito, no? Hindi tayo mag-higher high dito. Kapag nag-higher high tayo dyan, or sabihin natin nag-close above tayo dito, eh medyo maiisip natin, okay, tapos na ang bear swing failure. At ang kakalabasan, meron tayong mga levels dito, some sort of level dito, level dito sa taas na to. Kailangan pag pwede natin masabing tapos na ang bear swing failure, kailangan mag-close above neto dito. Then possibly mag-pump. Or basically, i-ano niyo lang to, i-higher high niyo lang to. Complete na ang bear swing failure dito sa point na to, no? Dito sa point na to. So ibig sabihin, ito na yung reaction niya. Itong red candle na to yung reaction niya ng liquidity grab na to. Okay? So, ibig sabihin, pwede pa tayo magkaroon ng liquidity grab panibago <laughs> dito. Dito pa tayo magre-reject. Kunwari, dito pa tayo sa mga area yan. So, kailangan mag-ingat, no? At, ayun nga, kailangan natin bantayan to, no? Actually, meron pala akong nakita sa 1 hour na medyo parang impulsive, no? Medyo parang impulsive, pero hindi perfect nga lang to, no? Masasabi ko. So, kung titignan natin to, may possibility na meron tong ano, no? First wave, second wave, third wave, fourth wave, fifth wave dito. Kapag ganun ang nangyari, medyo etong move na to, baka ABC correction to, ABC correction na paparating. Paparating, ha? Hindi natin sure. Kasi ibig sabihin, ang itsura niyan parang ganito, no? Meron tayong first, second, or sabihin natin dito yung second. Kasi kapag nag-reject tayo ng 0.5 or 0.618 dito, meron na tayo isa dito sa 0.5, no? So ito yung na-expect ko, baka umabot to ng 618 dito sa mga area to. At meron tayong confluence dito na level. Ito, may confluence tayo dito. Na kapag nakaabot tayo dito sa mga banda dito, nag-reject tayo, baka ma-throwback tayo sa loob nitong ascending, expanding, hindi pala ascending, ascending channel lang pala ito, no? Ascending channel. So, ayun yung ine-expect kong mangyayari in case na meron talaga tayong 5 wave counts dito sa part na to, no? Kasi kung i-check natin to, kung punta tayo ng 15 minutes para makita natin mas maayos. Yan. So actually, parang ganito pala to, no? Ganito pala to. 1, 2, 3, 4, 5. So, ibig sabihin, meron tayong ganitong klaseng move.
Mula dyan hanggang dito, hanggang dito. Kulang tong third wave natin. So medyo bumababa ang probability. Pero sabihin natin, tamang pasok naman sa ano siya, pasok naman sa third wave. Titignan natin ang fifth wave natin mula dito sa 3 hanggang 4, 1.27 to 1.236. Pasok naman tong fifth wave natin, 1.236. So may some sort of sign na meron tayong impulsive move dito. Hindi nga lang siya perfect sa 1.618 dun sa third wave natin. So medyo may konting pagbaba ng probability. Pero mapapansin natin, medyo mataas ang volume ng starting wave nito, no? Ng pagbagsak nito, pagbagsak, pataas ang volume nito. Pero hindi siya yung highest volume kasi dito pa yung ano, isa sa mga highest red volume. No? So medyo hindi siya ganong kataasan, no? Kataasan ang probability na impulsive move to the downside to, okay? So abang lang, no? Abang lang. Ando doon naman yung mga ideas in case na magba-bounce tayo dito. Mag-bounce tayo dito, pwede tayo mag-reject dito sa mga area to. Then magda-dump or kapag yun nga, kapag bullish, kailangan makapasok sa loob ng mga to, ng mga linyang to, bago maging bullish. So last one, yung hindi natin kailangan kalimutan, yung head and shoulders pattern. So in ano lang, no, hindi ko pa pala na pag-usapan to. In impulse wave theory lang, ganun lang naman yung itsura ng ano ng malalaman natin na meron siyang head and shoulders pattern kapag meron siyang ending structure. So meron naman tong ending structure, no? Hindi, so ibig sabihin hindi pwede tong A, B, C na to. Hindi pwede to para maging head and shoulders pattern to kasi ang kakalabasan nito, kung C na to, dapat magpa-pump na to. So meron tong structure na magpapa head and shoulders pattern dito. Ibig sabihin, ang head and shoulders pattern nito, either yung C-wave mas malalim, which is mas sa ano ko, sa personal opinion ko, medyo mababa yung probability na ganito yung C-wave. Kasi ito sa ngayon hindi ko gusto ang B-wave. At yung C-wave, eh, magkakaroon na naman tayo ng hindi natin ganong kagustong itsura ng klaseng correction. No? So, sa tingin ko hindi ganyan. Pero may probability na ganun nga. Pero in case na hindi, ganito ang itsura dapat ang sa tingin ko mangyayari, no? No? ABC correction lang na ganito, na 5, 3, 5. Ganyan lang ang masasabi kong ABC correction yan. So, makakagawa tayo ng head and shoulders pattern dyan sa impulse wave theory. So, ang itsura niya parang ganito, no? Nasaan yung head and shoulder? Ano, layo pala, no? So, mula dito, shoulder, head, Shoulder, breakdown. Ganyan itsura ang kakalabasan, no? So, pasok to sa ano, no, sa in case na mag-dump tayo, breakout ng ano ng breakdown ng ascending expanding wedge natin, breakdown, at lalo na kapag na breakdown na ito ng high volume, edi makapunta tayo dun sa CME gap natin. Ito, no? Meron tayong CME gap sa 20K hanggang 2355, 20K 355 up until 21,120, no? Dito sa area to. So, pasok siya sa ano, sa or parang all stars align kung kumbaga, no, lahat ng mga targets mapupuntahan. Yung bullishness mapupuntahan kasi bullish move to, no, na bullish 1, corrective 2, then napakalaking 3. Meron din tayo yung sa weekly, kung titignan natin sa, actually isa pa to, no, na nakikita ko rin, no, may mga bullish na ano, no, may mga bullish na channel na nag-aabang ng malaking retracement. So, hindi sa RSI ito, no? Sa, ano ba yun? Stochastic RSI. Wrong spelling pa ako. Stochastic RSI. Okay, kailangan natin magtanggal ng <laughs> ano. Tanggalin natin tong SMA natin kasi hanggang tatlong indicators lang tong account na to. Kasi hindi naman ako bayad, no? Stochastic RSI, yan. Weekly ba yun o monthly? Baka monthly. Ayun, monthly nga. So sa stochastic RSI natin, no? Papalitin natin to. Palitin natin ng konti yung stochastic RSI natin. Yan. Last na to, last na to. Ang stochastic RSI natin, nagre-reject tayo sa area ng 80, no? Or basically dito sa banda dito, no? At nagkaroon tayo ng, double click natin, nagkaroon tayo ng ano, ng bearish cross. So every time nagkakaroon tayo ng bearish cross, bearish cross, <clears throat> to, lalo na dito sa mga part na to, no? Bearish cross. Ay nagkakaroon tayo ng massive dump, no? So 2019, bearish cross, massive dump, no? Then dito, magkakaroon tayo ng bearish cross, massive dump. Tapos magpapumpa tayo ng isang beses, pero nagbibigay na to ng sign na pahina na yung market. So bagsak tayo, nagstay tayo sa ilalim ng napakatagal, no? Ngayon nag-push up tayo at nagko-cross down na naman tayo dito, no? So may mapapansin tayo dito, paano tong ano, paano tong pump na to? Puro bearish cross, no? Bearish cross, bearish cross, bearish, bearish cross. Pero kailangan nyo pansinin, ha? Etong ano, etong 80 level na to. Yan, 80 level na yan.
Eh actually, nasa ibabaw siya. Nasa ibabaw siya. So, sa RSI, sa stochastic RSI, pwede siyang tumambay ng napakatagal sa taas or tumambay ng napakatagal sa ilalim bago siya magkaroon ng move, no? So, for example, nagda-dump tayo dito, nasa ilalim lang tayo ng napakatagal dito, no? Ng napakatagal. <clears throat> At dito, nagpa-pump naman tayo dito, nasa taas lang siya ng napakatagal. So, dito, sa point na to, nagkaroon tayo ng cross mismo sa white line or sa AT, sa stochastic RSI. Tapos, nagkaroon din tayo dito sa AT ng cross stochastic RSI. So, medyo ano to, no? Eh, hindi natin alam kung ano mangyayari, pero expect natin babagsak ang market dito and then magpa-pump. Pero nagkaroon pa tayo ng isa pang crash kasi may COVID, no? Dito, pwede, di natin sure kung pwede ba tayo maka-expect ng paparating na crash. Pero yun nga, sa nakikita ko, no, dapat at least may correction ang pump na to. So, at least may correction. So, ito meron naman, no? Magpo-push up to. At least may isang correction. Yan. Eh, kaso nagkaroon ng COVID dump pa. So, mas malaking correction. Then pump, no? Bago yung malaking move to the upside. So, expect rin natin dito kung meron na tayong impulsive move dito pataas. Alisin natin to, ah. Yan. Expect natin dito kung meron na tayong impulsive move dito sa area na to, dapat magkakaroon tayo ng maayos na correction. Naaabot siguro mga banda dito. No? Tsaka pa lang tayo magpa-pump, ang masasabi ko. So, para sa akin, long term, actually bullish to. Long term, no? Pero syempre, meron pa rin tayong probability ng mga bigger bearish moves, no? Hindi lang natin sure kung ganun ba talaga ang gagawin. Baka isang malaking ABC correction to, no? Pero at the same time, ang ano nito, ang positive nito kapag in case na mag-lower low naman tayo dito, eh actually panibagong set of bullish market to or bullish market cycle. Ang pangit lang kasi dito sa kapag ngayon na tayo magiging bullish dito sa mga part na to or dito sa mga part na to na ganyan, maliit na lang ipapump nito. Hanggang siguro mga 120K na lang yan siguro. Ay lang yung problema ko. Ay lang yung nakikita ko, no? Kasi meron na tayong pupunta tayo ng weekly. Kakalabasan kasi niyan, ang itsura niya baka ganito pa, no? Baka dito yung fourth wave, dito yung fifth wave. No, meron na tayong, hindi ko na pala kailangan i-weekly. Meron na tayong 1, 2, 3, 4, at dito pa lang yung fifth wave. Doon pa siya magkakaroon ng malaking dump. No? So, maiksi lang tong bull market na tong kakalabasan, no?
At ayun nga, fifth wave siya, no? Para siyang first wave lang ang kakalabasan. At hindi natin mararide tong gantong klaseng kalalaking third wave, no? So, kung maglo-lower low tayo actually, mas malaking ano to, mas malaking moves to to the upside, no? So, ayun siguro update natin. Pinapakita ko lang yung mga possibility, probability, at yung mga nakikita ng mga ito, no? Generally bullish tong channel na to. Generally bullish. Pero kahit siya, no, pinapakita niya rin naman yung ano, yung signs ng pwedeng mag-drop. Lalo na ang ano natin, ang monthly natin, stochastic RSI wise, eh actually nakakita tayo ng second time na nagkakaroon tayo ng rejection sa 80. So dito, rejection sa 80. Dito pa siya nag-dump, no? Dito pa siya nag-start mag-dump. Yan. Rejection sa 80. Hindi pa natin makikita pero nakaharang kasi yung mga left-right shoulder ko dito. <laughs> Pero possible na mangyari nga yun, no? Dito rin sa current price natin, like nung 2019. Pero hindi naman siguro ganito kalakihan, no? Hindi naman siguro ganyan kalakihan unless magkakaroon tayo ng lower low siguro. Pero yun nga, hindi natin sure. So, ayun lang siguro update natin. Wala akong trading idea kasi nag-play out na ang or nagpe-play out, either nag-play out na or nagpe-play out pa ang bear swing failure. So, ang trading idea nyo, yung retest ng mga levels natin, okay? So, kung gusto nyo pa makapasok, check na lang kung mabibigyan kayo ng opportunity ng BTC kung magre-retest dito sa mga area to, no? Retest dito, dito sa line. Alisin na nga natin to. Yan. Retest dito sa part na to. Kung magre-retest siya, meron siyang bullish retest dito sa ngayon. So, baka pwedeng mag-push up dito. Then, baka mag-drop na naman. Di natin masasabi. Pero papansin natin, ang double RSI natin, stochastic RSI, overbought. Ang RSI natin sa daily, overbought. So, maraming signs of ano to, no? Maraming signs of malapit na mag-sell off to. Or pwedeng magstay above to, no? Pwedeng magstay above pero kailangan mag-pump siya, no? Ano? Pwedeng magstay above, kailangan mag-pump nga lang siya. Okay? So, ayun lang yung masasabi ko sa trading idea. Abangan nyo lang to kung aangat pa dito or baka dito pa sa 3500 area, no? Meron tayong some sort of level siguro dyan. Meron kaya? Wala akong makitang maayos. Ito na siguro yung susunod na level, no? So, meron tayong mga touches dyan. 30, 30, 30, ano to? 33, 40, no? Ito sa mga area to. Pero almost negligible na ata tong mga levels na to. So, siguro mag-aantay dito. Kailangan nating mag-rely sa Fibonacci ang kakalabasan, no?
So, dito pa siguro sa ano, 3900 ba? Hindi natin alam, no? Pero yun lang siguro update natin kung makakapag-short tayo. Pero I expect natin di tayo ma-push masyado, push up or push down kasi weekend sa ngayon. So yun lang ha. Ingat sa trades at GG's boys.